Guys, may promo si call center, guys.
Pintura!
Dalawang nitso po ay may free dalawa.
Papintura!
<laughs>
Tingin-tingin ako sa mga sulok-sulok.
Tignan niyo ang taya.
Bay,
Sumigaw ka!
Pintura!
<laughs> Hi, shout out. Shout out po.
Tigat din, baka meron magpapapintura.
Hoy, dini, dini, dini!
Pintura!
<laughs> Oh.
Hoy, saan ka tayo naman?
Ari daw dyan!
Bay, malalagin, ari. Eh,
Kulot sa iyo.
Abay, may tubig ako!
dapat ibitbit yan.
Bay, oh, hindi, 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 hindi.
Ano pala din? Tana! Iwanan na yan di yan po ng pintura. Walang magbitbit ng mga hayop kayo.
<laughs> Naiwanan dun sa gitna.
Ako na nga lahat ang nagpintura at ako pa pagbibitbit eh. Kaninong lolo ang pupuntahan?
<laughs> Kaya kalot.
Wala nga akong angkas, may tubig pa akong dala.
Doon ka, mangka.
Diyan ako ah.
Ay, bisa din ako man, oh.
<laughs>
Ako din pala ang angkas. Kaya iwanan ko maglalakad na lang. Tingnan ninyo, may ililibing pa na.
May ililibeng?
May ililibing. May ililibing din sa iyo.
So guys, kakapunta lang namin sa sementeryo at naglinis nga kami ng puntod. Ngayon, nagulat kami, nag-abot ang mga batang are ng pangmerenda daw.
Ng pangmerienda.
Tingnan naman.
Merienda, merienda tinapay.
Tinapay, guys. Thank you so much.
Thank you!
<laughs> Yan. Thank you so much. Nataya kami sa loto at baka makakahagip, ay lahat ng mga pangangailangan at problema ay aming magastos na. Ngayon, ayun. Din, binigyan kami ng tinapay ng dalawang bata, pinaabot yata ng magulang niya. Ayan.
Ano, Lagayan Bakery.
Dito sa Natatas, guys. Dito, guys, sa Layagan Bakery. Toasted Siopaw. Wow. And guys, sinong may bigay niyan?
Sabi po ng mama ko po.
<laughs> Ay!
Wala.
<laughs> Magkakamping tayo.
Hala.
Thank you, baby.
Thank you so much.
Asan ang mami mo? <laughs> Binigyan si Kulot ng pangkamping, mukha kasing uling. <laughs>
Nahihiya daw.
Ah, ang itim mo.
Hindi kita. Yan yung ano.
Patingin, patingin.
Guys, yun naman, binigyan.
Yan, guys, binigyan kami ng portable gas stove
Nahihiya daw ang kanyang mami.
ng mami nila, guys. More blessings to come sa Layagan Bakery.
Thank you po.
Thank you, baby.
Bye po.
Bye-bye. Tita, thank you so much. Hindi na nagpakita ang mami niya.
Naka-follow na po kami sa inyo.
<laughs> Thank you po.
Welcome po.
<laughs>
Bye po.
Ayan guys, nagka-portable gas stove pa nga.
Butane yung ano?
Pang-camping pag kami nasa lawa ng Taal na.
Oo.
Ayan.
Meron din kami ganyan.
Ayun, sakto. Ayan. Ayan. Ang bait naman ni ate guys. Binigyan kami ng gas stove. Tapos, yung tinapay. Ayun man, magpakita, nahihiya daw. Ngayon, ang lakas ng ulan.
Ang tawag.